Kumusta po kayo lahat dyan? Magandang umaga dyan sa Pilipinas. Magandang hapon naman dito sa amin, sa North America. Yon, at naman po, pangalawa ko na itong <laughs> vlog video. Ngayon naman po ang topic natin ngayon, tungkol naman kay VP Sara, kay VP Lostay Piatos Pusit. Yun. Nakita ko po sa isang post dito na naghihingi siya ng 6 million ba na bumoto raw sa tatay niya. Kailangan na pumunta sa ICC sa may kulungan ng The Hague para raw i-jailbreak, mag-jailbreak daw yung mga tatay niya para makauwi. Isa pa rin tong abogado niya palibasa. Napakalaki ng pera binabayad sa kanya. Kung makahingi ng demand kay Marcos, lalapit din pala kayo kay Marcos kung tuyain ninyo, kung lapastanganan ninyo si Presidente Marcos. Di lang sa inyo kumikibo. Ngayon, lumalapit kayo. Dinidemand nyo pa mabilisan. Sus Maria. Sus Maria, eh, ano yan? Sobra na talaga itong ginagawa ng mga Duterte. Lalo na to si VP Sara. Biro nyo, naikot niya na ang buong mundo, pumupunta sa iba't ibang bansa. Ang tanong, saan ba kumukuha ng panggastos niya? Nakasama niya yung alipores niyang sandamakmak na tambak ng mga bodyguard niya. Pumunta ka sa Kuwait, mas marami pa yung bodyguard niya kaysa doon sa mga tao Pilipino pumunta ron. Eh. Anong ginagawa niya? Yung pagkain noon, yung tirahan noon, yung gastos no pamasahe, sobra naman ang pagka-bilyonaryo ni VP Sara. Saan kaya kumukuha ng pera yun? Yan ang tanong. Sobra. Kumukuha kaya ng pera sa iba't ibang ano to? Sa iba't ibang pamamaraan, katulad ng sabi ni Senator Trillanes na may pumapasok sa account na ng billion-billion galing sa drug money sa Kasapugo. Yun. Yun siguro ang ginagastos niya. Biruin mo, hindi maubos-ubos na ubos ang kaya pupunta sa ibang bayan para sirain ang gobyerno natin. O, mga Pilipino naman nandun sa ano yan, sa ibang bansa. Sa palagay mo ba? Ako, nasa ibang bansa ako, OFW ako. Dito sa ibang bansa. Tapos sasabihin mo, sinusuportahan si Duterte, ikaw, no way. Kasi yung mga taong sumusuporta sa iyo, mga bulag, mga bobo, na walang alam, kundi yung puro fake news.
Pero kami dito, yung mga kasama ko sa trabaho, kami nag-usap-usap, hindi kami sumusuporta sa iyo. Mga OFW kami rito. Pero hindi kami sumusuporta sa iyo. Ang sinusuporta namin si President Marcos. Gumagawa eh. Nakita mo, kahit di naman siya nangako na pabababain niya yung ano to, yung 20 pesos na bigas, pero nagawa niya. Hanggang ngayon, sino nakikinabang? Oh, yung mga didishit, nakikinabang din, tapos babatikusin nila. Oh. Yung taong yun, nagtatrabaho, kaya nga naiiba siya sa tatay niya, binabago niya eh. Ikaw, anong ginawa mo? Napakabastos mo. Sinungaling pa. Oh. Kaya, grabe, grabe ang pinagagawa mo. Inday, Lustay, Piatos, Pusit, yun ang pinagagawa mo, manira ng manira. Sa palagay mo kaya, tama yung ginagawa mo? Eh, di ka pa nga presidente, demonyo ka na eh. Mas lalo na siguro pag presidente ka na. Kung makapagsalita ka, demonyo na eh. Kung makapagbanta ka sa Pangulo, kala mo ikaw na ang Diyos eh. Sasabihin pa sa DepEd, kulelat ang mga estudyante, ang education ng Pilipinas. Eh, anong ginawa mo? 2 taon ka. Nasaan yung ano to? Nasaan yung pera ng DepEd? Yung mga laptop na nakuha ni Angara, anong nangyari? Kanda bulok-bulok na. 2 taon ka, wala kang nagawa diyan sa DepEd. Anong klase ka? Oh. Tapos sasabihin mo ngayon, nagtatrabaho ka. Ano pinagtatrabaho mo na nasa ibang bansa ka? Yan ba yan yung pinalalamon ng sambayanang Pilipino? Pagkatapos, kung saan-saan pumupunta, ang pinatatrabaho mo, yung empleyado mo. Tama ba yung ginagawa mo ngayon? Oh. Tama ba yun sa mga Pilipino? Oh. Paniniwalaan ka ba? Eh, yan pala nga eh. Ginagawa mo na eh, kahari-harian ka na. Mas lalo na kung maging presidente ka ng Pilipinas, para sa ka ng tatay mo. Pag sinabi, papapatay. Kung sinabi, yung masusunod. Napakawalang hiya mo eh. Yung pala nga na mayor ka pala, nanuntok ka na eh. Ng sheriff eh. Tingnan mo itsura mo. Napaka-arrogante ka. Sige po, dito muna, <laughs> paalam muna sa inyo kasi titingin pa ako dyan, may gagawin pa. So, pag may time na lang po uli, kahit ilang minuto lang, makapag-vlog na naman ako. Maraming salamat po.